Abay, pinakita nga neto ni LeBron James ang kanyang leadership over dito nga sa Team USA matapos ng kanilang naging pagkapanalo. Well, after the win nga kasi ng Team USA laban nga dito sa team ng Canada, mga idol, na very convincing win ito, ay itong si LeBron James ay nagpatawag nga ng huddle in the middle of the court para nga bigyang message ang kanyang team. At ito, mga idol, sulyapan at panoorin natin ang saglit. And well, nakita naman na siguro natin na talagang si LeBron James nga ang nanguna dyan na dito nga sa huddle. And usually, mga idol, talagang ang mga leaders of the teams ang gumagawa ng ganitong bagay. Hindi man official na itong si LeBron James ang leader ng Team USA, pero masasabi natin, mga idol, na sa ginagawa niyang ito ay parang siya na nga ang talagang leader dito nga sa Team USA. And then, mga idol, sa kanyang interview after the game ay natanong nga siya about sa sinabi niya nga daw dito sa Team USA players sa kanyang ginawang huddle after their win against Canada. And well, ang sagot nga dyan ni LeBron, ang kanya raw sinabi sa kanyang mga teammates during sa ginawa niyang huddle na we are a lot better pa nga daw kaysa sa kanilang nilaro against dito sa Canada dahil nga daw 4 days pa lang din daw sila na magkakasama. Kaya nga daw yung kanilang mga ginawang pagkakamali sa loob ng court will get better over time nga daw. Yung kanilang mga miscues or mga slips ups nga daw sa opensa at lalo na yung kanilang mga turnovers will get better nga daw as they continue to play more and more, and of course yung kanila rin daw depensa. At yan nga, mga idol, ang mga sinabi ni LeBron sa kanyang interview na kanya raw naging mensahe dito nga sa Team USA sa kanyang mga teammates after their big win against Canada. So parang ang ginawa ni LeBron dito ay binigyan niya pa ng extra confidence ang kanyang mga teammates matapos ng kanilang naging very convincing win na. Kumbaga, to put into words, kahit na maraming mali silang ginawa ay we good. We will get better as the days go by. Parang yan nga, mga idol, ang summary ng mga sinabi ni LBJ. So definitely a sign of leadership mula nga dito kay LeBron James sa buong Team USA. At alam naman natin na isa nga ito sa mga traits neto ni LeBron James, ang pagiging leader. At sa buong karera niya nga ay he has been a great leader and he still continues to show it nga, mga idol. At ngayon naman dito nga sa Team USA, at kahit nga daw na pagkarami-raming leader na rin dito sa kanyang team at pati na rin daw mga Hall of Fame players. Abay, LeBron James nga daw still continues to be a leader over nga rin dito sa mga leaders sa Team USA. So, kayo ba, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.